Grabe, nabubuang na naman ako sa subject namin. Ayan mga B, hindi ko na naman alam kung ano tong pinasok ko. Kasi sa totoo lang, Asian philosophy talaga yung in-enroll namin. Tapos ang nangyari, na dissolve. Napunta tuloy ako sa economics. Mga B, kahit math major ako, mahina ako sa economics. <laughs> Hindi ko siya naiintindihan. <laughs> Tapos, nagbigay na siya ng mga gagawin. Tatlo yung pinapagawa niya. Presentation, may brief, tapos yung research. Basta. Pero tingin ko naman, kaya naman kasi work by pair. Tapos, syempre kinutsaba na ako nung <laughs> kaklase ko. Etong kaklase ko na to, maaasahan, masipag. Kaya nung chinat niya ako, oo na agad. Kasi sa totoo lang, napakasipag talaga nito. Minsan talaga, masarap talagang sumasama tayo sa mga grade conscious. Actually, hindi naman siya ganun ka-grade conscious, pero parang ganon. Bata pa kasi, sampung taon ng kabataan sa akin. Pero yung itsura niya, parang pareho lang kami. Paano stress siya lagi. <laughs> Paano sobrang sipag nga, kinakarir lahat ng bagay. Sakop niya lahat ng coordinatorship sa school nila nung hindi pa siya nagiging master teacher. O di sa sobrang sipag niya, dami niya ngayong papers. Graduate na ng M A, may P H D unit pa. Tapos ang daing coordinatorship. O di nung nag-ranking ng master teacher, pasok sa banga. Siya ang nakakuha ng item, di ba? Kaya mga biyan ang nagagawa ng masipag. Pag masipag ka at hindi ka tumatanggi sa coordinatorship, tapos mahusay ka sa pagbabasa ng DepEd order, alam mo ang mga galawan, inaral niya lahat talaga sa sobrang sipag niya. Pasok sa mga rank one. Nakuha niya ang M T one. Ang galing ano? Batang-bata to mga B, wala pang thirty anyos. Walang ano-ano, principal na to. Ay magaling sa DepEd order eh. Maunahan pa ako nito. Yun nga lang mga B, nakakahiya naman sa isang kasama namin. Kasi tatlo talaga kami. Pero itong nasamahan ko, mas matagal talaga kami magkasama. Bali bago yung isa. Eh syempre, hindi naman pwedeng magtatlo. Kaya ayun, work by pair. Pumartner na ako dun sa kaklase kong masipag. Masipag din naman yung isa. Pero itong isa na to, to the highest <laughs> level talaga. Kaya niyang solohin yung gawain. Sa sobrang galing nito nung nakaraan, nagkamali siya ng basa dun sa topic. Ang nagawa niya ng presentation, yung topic ko. Tapos sabi ko, akin yung topic ko yan. Kasi ako na yung magpe-present. Hala, hinabol niya. Oh, hindi halata na ngayon lang niya ginawa. After ilang oras, siya naman yung nag-present. Ganon siya kagaling. At ang husay-husay niyang mag-present. Kala mo, hindi ilang oras lang ginawa. Kaya umaasa ko, kaya namin to. Yun lang.